Na-discover niya nang hindi sinasadya ang isang malaking problema ng Ford Motor Company. Isang pulang dokumento na dapat ipadala sa opisina ng CEO. Una itong ibinigay sa sekretarya sa pintuan. Pagkatapos lagdaan at kumpirmahin ng sekretarya, tinawag niya ang messenger. Kinuha ng messenger ang dokumento at ibinigay ito sa sekretarya ng CEO. Ang isang maliit na dokumento sa loob ng ilang metro kwadrado ay naipasa ng 4 na beses para makarating lang sa opisina ng boss. At ang hindi inaasahang pagkakatuklas na ito ang magliligtas ng kanyang buhay sa mga susunod na pangyayari. Haharapin niya ang pag-uusisa ng boss ng Ford. Bigyan mo ako ng dahilan para hindi kita tanggalin sa trabaho. Ang pangkat ng mga talunan na pinamumunuan mo. Tumingin si Shelby sa pulang dokumento. Hindi niya ito direktang sinagot. Umupo siya at ikinwento ang lahat ng nangyari sa may pintuan. Habang nakaupo ako roon, nakita ko ang maliit na pulang folder na iyon. 4 na beses itong nahawakan bago makarating sa inyo. Siyempre, hindi pa kasama rito ang pagkarating ng dokumento sa ika-19 na palapag, na posibleng humawak din sa dokumento, at mahigit 20 iba pang empleyado ng Ford. Alam ng boss, kahit hindi sinasabi, tama si Shelby. Pagkatapos, sinundan niya ito ng isa pa. Sinabi niyang kinakabahan na ang Ferrari dahil kay Ford. Basta't matalo lang ang Ferrari, gagawin ng boss ng Ford ang lahat. Pero bakit nga ba naging magkaaway ang Ford at Ferrari? Magsisimula tayo sa malaking pagtigil ng produksyon sa Ford. Pagtigil ng produksyon, Mr. BB. Pinilit na itigil ang produksyon sa linya ng paggawa ng Ford sa araw na ito. Dahil sa presyo ng mababang kita, inanunsyo ng Ford ang pagtigil ng operasyon para maibalik ang Ford sa tuktok. Nagbigay ang sales director na si ako ng isang napakahusay na mungkahi. Iyon ay ang sumali sa isang malaking karera ng sasakyan. Daigin ang lahat ng kalaban at makuha ang loob ng bagong henerasyon ng mga kabataan. Pag-aralan ng perpektong diwa ng Ferrari sa pagkarera. Ngunit ito ay pinagtawanan ng pangalawang pinuno. Ang dami ng sasakyan na nagagawa ng Ferrari sa isang taon, hindi pa rin umaabot sa kaya nating gawin sa isang araw. Ang perang ginagastos natin sa toilet paper, mas mataas pa sa kabuoang puhunan nila sa produksyon. At gusto mo pa kaming mag-isip na gaya nila. Si Enzo Ferrari ay tiyak na magiging bahagi ng kasaysayan bilang isa sa mga pinakamahusay na tagagawa ng sasakyan sa lahat ng panahon. Bakit? Dahil ba siya ang gumawa ng pinakamaraming sasakyan? Hindi. Kundi dahil sa kahulugan ng kanyang mga sasakyan. Tagumpay. Nanalo ang Ferrari sa Le Mans. Ang mga tao, gusto nilang maibahagi ang tagumpay na ito.
Paano kung ang simbolo ng Ford ay nangangahulugang tagumpay? Malinaw na may katuturan ng suhestyon na ito. Pero ang pangalawang pinuno ay naniniwala na hindi lang ang pananaliksik at pagsubok sa sasakyan ay nangangailangan ng ilang dekada, kundi pati na rin ng isang team na kayang talunin ang Ferrari. Ngunit si Eco ay nagdala ng balita na malapit nang mag-bankrupt ang Ferrari para sa mayamang Ford. Ang pagbili ang pinakamabilis na paraan. Ngunit ang pagbili ng Ferrari ay hindi ganoon kadali. Si Eco, bilang kinatawan ng Ford, ay dumating sa Italia. Nakaharap ko na ang pangalawang tao sa Ferrari. Ang aming pagpapakuha ng litrato ay naging isang palatandaan. Tunay ngang kilala ang Ferrari sa paghahangad ng perpekto. Ang bawat makina ay binubuo ng isang inhinyero ng mag-isa. Ganoon din ang transmisyon. Lahat ay gawa ng kamay. Napakaganda. Matagal nang naghihintay si Enzo Ferrari. Medyo kumpleto naman ang draft na dala ni Aiko. Pinagsama sa logo ang mga elemento ng Ford at Ferrari. Pagkatapos ng pagbili sa Ferrari, magkakaroon ng dalawang entidad. Ang una, Ford Ferrari, ang magmamahala sa lahat ng produkto. 70% ang hawak na shares ng Ford. Ang pangalawa, Ferrari Ford, ang team sa karera. 70% ang hawak na shares ng Ferrari. Walang nawala kay Enzo dito. Pagkatapos, sinadya ni Eco na mag-iwan ng suspense. Para maayos ang bagay na ito, magbabayad si Ford. Italiano. Ng $10 milyon Italiano. Ngunit, sa kabila ng magandang alok ni Ford, si Enzo ay nanatiling kalmado at hindi nagpakita ng anumang emosyon. Pagkatapos ay sininyasan niya ang kanyang pangalawang tauhan. Tumayo siya at umalis upang gumawa ng isang mahalagang bagay. Sinabi ni Enzo na kailangan niya ng oras upang basahin ang mga kasunduan. Siyempre, si ako, nadala ang buong pagsisikap ng Ford, ay gustong-gusto. Samantala, ang photographer na kumukuha ng litrato ay mabilis na pumunta sa tahanan ng CEO ng Fiat at ibinigay ang larawan nila ni ako na kinatawan ng Ford sa CEO ng Fiat na may pagnanasa sa Ferrari. Pagkatapos, ang pangalawang tao ay nakatanggap ng balita. Natatakot na maagawan ng iba ang malaking oportunidad, ang CEO ng Fiat ay handang magbigay ng 18 milyon at mayroon pa ring ganap na kontrol si Enzo sa Ferrari. May dala ang pangalawa sa pinakamataas na posisyon na balita. Si Echo ay naghihintay pa rin kay Enzo na basahin ang kasunduan. Nang malaman niya ang mga kondisyon ng Fiat, sinadya niyang magtanong ng isang bagay na hindi papayag ang Ford. Kung gusto ni Enzo na sumali sa karera at ayaw ng Ford, sasali ba si Enzo o hindi? Bilang tagabili ng Ferrari, ipinakita ni Ike ang pagiging mapagmataas ni Ford. Tama ka.
Hindi ka pwedeng sumali. Ang sagot na ito ay nakalulugod kay Enzo. Ngayon ay mayroon na siyang makatwirang dahilan upang tanggihan ng Ford Company. Nahaharap sa biglaang pagbabago ng isip ni Enzo. Si Ike, ang batang ito, ay inakala pa na nagkamali siya ng sinabi. Sinabi ni Enzo na ang mga namamahala sa Ford Company ay puro mga WBD. At iniutos pa niyang bumalik siya sa pangit na assembly line ng Ford. At dinagdagan pa ng panunuya sa anak ni Ford na namana ang kumpanya. Sinabihan pa siya na hindi siya si Henry Ford. Siya si Henry Ford II. Parang sinasabing hindi siya kasing galing ng ama, at sa ganoon, natalo si Ford kay Ferrari. Pagbalik sa kumpanya, gusto malaman ni Ford kung ano ang sinabi ni Enzo, at isinalaysay ito ni Echo. Matatalas na komento ni Enzo sa pabrika ng Ford at sa pamunuan. Wala namang pakialam ang Ford. Mas gusto niyang malaman ang komento ni Enzo sa kanya. Sabi niya, "Mataba ka, sir. Matigas ang ulo. Sige pa." Sabi niya, hindi ka si Henry Ford. Si Henry Ford II ka lang. Unti-unting nawala ang ngiti sa labi ni Ford. Mataba man o matigas ang ulo. Ngunit ang tagumpay ay siyang karangalan ng isang lalaki. Kung ihahambing sa kanyang amang nag-iwan ng napakalaking negosyo, si Ford II ay tila nakikinabang lamang. At ito rin ang nagtulak sa Ford Company tungo sa bagong direksyon. Kailangan kong mahanap ang pinakamahuhusay na inhinyero. At ang pinakamahuhusay na driver. Wala akong pakialam sa gastos. Magpagawa tayo ng isang sasakyang pankarera dahil hindi natin mabili ang Ferrari. Pagtatawanan natin si Enzo. Sasali siya sa pinakapinagmamalaking karera ng Ferrari, ang Le Mans. Ililibing natin ang kanyang pagkamapagmataas sa ilalim ng finish line. At ako mismo ang makakakita noon. Siyempre, hindi madali ang paggawa ng isang sasakyang pankarera. Una, hinanap ni Carroll Shelby, ang kampiyon sa Le Mans. Tinatanong niya kung ano ang kayang gawin ng Ford para manalo sa Le Mans, kung gusto nilang manalo. Para sa kanya, ang bilis ng sasakyan, at ang mga maasahang driver ay panimula pa lang. Ang Le Mans ay ginaganap sa Pransya, isang 24 na oras na karera ng tibay, sa isang 13.7 kilometro, paikot-ikot at makipot na rural na track. Walang kain, walang inom, araw-gabi na pagmamaneho ng mahigit 5,000 kilometro. Ang tagumpay sa pagkamit ng kampyonato sa karerang ito ay hindi maihahambing sa epekto nito sa psikolohiya ni Shelby. Ang Le Mans ay naging isang bangungot na hindi niya maialis sa isipan. Pagod na pagod ka at gutom na gutom. Hindi mo na maalala ang pangalan mo, hindi mo na alam kung nasaan ka. Bigla mong napagtanto na nasa straight line ka at 319 na kilometro kada oras ang bilis mo. Kapag nagkamali ka man lang.
Isang sira na gasket, isang gasket na nagkakahalaga lang ng 5 sentimo. Tapos na. Lahat ay tapos na. Nanalo na naman ang Ferrari. Katulad ng nangyari noong nakaraang taon at noong isang taon, at maging noong 3 taon na ang nakakaraan. Pero alam na alam ni Echo na walang imposible kung mayroong determinasyon, kahit pa mayroon tayong magagaling na kasosyo. Kahit pa mayroon tayong walang limitasyong budget. Ang walang limitasyong budget ang nakaagaw ng interes ni Shelby. Pero alam niyang hindi mabibili ng kahit anong pera ang pagiging kampyon. Pero marahil, mabibili mo ang taong may tsansa na maging kampyon. At sa ganoon, tinanggap ng kumpanya ni Shelby ang napakahirap na hamon ng karera mula sa Ford. Nahanap niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Miles, na mayroon ding matinding pagmamahal sa karera. Kilalang kilala ni Miles ang lalaking ito, kaya pala gabi-gabi ka lang dumadaan dito. Bulldog, may trabaho pala ako para sa'yo. Nang malaman niyang gagawa ng sasakyan si Ford para talunin ang Ferrari. At 3 buwan lang ang binigay na oras. Akala ni Miles, biro lang iyon. Kahit gaano pa karami ang pera niya, hindi naman sapat ang oras. Hindi naman hahayaan ng Ford Company na makagawa siya ng gusto niyang sasakyan. Sa huli, si Ford pa rin ang masusunod. Lalo na ang bawat empleyado roon. Magsisiksikan sila para lang makapagpa-picture kay Shelby, ang kumikinang na kampyon. Pero pagbalik nila sa opisina, gagawa nila ng paraan si Shelby dahil ginagawa nila ang lahat para mapasaya ang kanilang mga superior. At dahil doon, nasusuklam sila sa kanilang mga sarili. Pero sa kalooban nila, ang mas kinapopootan nila ay ang mga taong tulad mo, dahil iba ang iyong paraan ng pag-iisip sa kanila. Si Miles ay isang malayang kabayo. Hindi siya gaya ni Shelby na ayaw sumabak sa gulo. Gusto ni Shelby na sumama si Miles sa paglulunsad ng Mustang sa linggo para lang makinig sa talumpati ng matandang kaibigan. Isama mo ang anak mong si Peter. Magugustuhan niya ito. Sige, share. Si Miles ay mayroong isang maliit na pagawaan ng sasakyan sa lugar na iyon. Pero halos lahat ng mga customer niya ay nagagalit na sa kanya. Isang araw, may isang babaeng dumalaw. Pareho silang mahilig sa sasakyan at masisipag. Teka, anong klaseng babae ka? Ang klaseng babaeng mahilig sa amoy ng gasolina, at ang amoy ng nasunog na goma. Medyo mapangahas ka naman yata, ano? Eh, kasalanan to ng pag-aasawa ko sa'yo. At si Miles naman ay isang magaling na driver. Napansin siya noon ng Porsche, isang maliit na kumpanya pa noon. Si Shelby pa nga ang nagpakilala sa kanila. Pero si Miles, nasanay na mag-isa. Ayaw sumali sa kahit anong team. Wala kang sasakyan kung wala kang sponsor. Sa pagkakaalam ko, lahat ng profesional na race car driver may sasakyan share. Hindi ka mananalo sa karera ng US Racing Club kung wala kang sasakyan. At kung hindi ka mananalo, talo ka. Huwag mo akong pilitin na gamitin ito sa noo mo. Dinala mo pa ang anak mo rito mula sa malayo para lang makita niyang madiskwalipika ka.